Ang tanging dahilan lang kaya't ayaw labanan ni pound for pound king Terence Bud Crawford si IBF World Welterweight Champion Jaron Boots Ennis ay dahil high risk low reward nga po si Jaron Boots Ennis ayon kay Terence Crawford. At kung bakit ayaw naman labanan ni Saul Canelo Alvarez si Terence Crawford ay dahil high risk low reward din si Terence Crawford para kay Canelo. Pero sa kaso ngayon ni Jaron Boots Ennis mula nang pumirma ito sa Matchroom ni Eddie Hearn, posibleng malaki ang magbago dahil nauubusan na nga po ng mabigat na kalaban si Crawford sa ngayon. Napurnada yung big fight sana nila ni Tim Tszyu, 6 na buwang suspendido si Sebastian Fundora. Ika nga ngayon ni Jaron Boots Ennis sa interview, "It's either you fight me or you fight nobody." Yan po ang banat ni Ennis kay Crawford. Pero nagkakaroon na po ng pag-asang matuloy ang Terence Crawford at Jaron Ennis, mga amigos. Dahil ayon kay Eddie Hearn, ito ang laban na gusto niyang i-push talaga matapos ang first title defense ni Jaron Boots Ennis sa kanyang homecoming fight sa Philadelphia. Pakinggan po natin si Eddie Hearn, mga amigos.
I want to see him fight Terence Crawford. I mean, that's a fight that's been talked about, and Terence will only take that fight if it's big enough. I back Jaron Boots Ennis against anybody.
Sabi nga po ni Hearn, mga amigos, susunggaban lang ni Crawford ang laban kay Boots Ennis if it's big enough. Ang tanong, kaya nga bang tapatan ni Hearn ang presyo ni Crawford? Well, mga amigos, the answer is yes. Kasi sinasabi nga po sa report na $25 million ang kinita ni Crawford laban kay Spence. Pero hindi naman po kailangan matapatan ni Eddie Hearn ang $25 million na yan para lang mapapayag si Terence Crawford. Matatandaang sa halagang $10 million nilabanan ni Terence Crawford si David Avanesyan. At ang $10 to $15 million eh kayang-kaya itong ilabas ng Matchroom at ng DAZN. Matatanda ang $10 million ang offer ni Eddie Hearn kay Tank Davis para labanan si Conor Benn. Hindi nga lamang po kinagat ni Tank Davis, pero ibig sabihin kaya pong maglabas ni Eddie Hearn ng $10 million. Pero syempre, alam kong hindi po papayag si Terence Crawford ng $10 million lang kung si Jaron Boots Ennis ang kalaban. Alam niyang delikadong kalaban yan. Posible naman pong mapataas pa yan hanggang $15 million. Pero ang pinaka-importante po sa lahat, mga amigos, at least meron na pong lilikod kay Jaron Ennis sa ngayon. Alalahanin po natin na uubusan na ng mabigat na kalaban si Crawford sa ngayon. No more Tim Tszyu, no more Fundora muna sa ngayon. Kaya tama yung banat ni Ennis kay Crawford is either you fight me or you fight nobody. So hindi na po matatawag na high risk low reward yung laban kay Jaron Ennis. Unang-una, may public demand po yung laban ni Ennis at Crawford. Yan po talaga yung gustong-gustong makita ng mga boxing fans na maging sa social media ay usap-usapan po yan. Pangalawa, meron na pong malaking pera na involved sa ngayon. Hindi ko po sinasabi na hanggang $15 million lang ang willing ilabas ng Matchroom kasi may posibilidad pong sumugal ang Matchroom at DAZN dito kay Jaron Ennis kung naniniwala talaga silang kayang talunin ni Ennis si Crawford. Let's say, halimbawa, pumayag sila na $25 million, tinapatan yung presyo ni Crawford kay Spence. Eh malamang sa malamang nasunggaban na ni Crawford ngayon yung laban kay Ennis kung ganyan kalaki ang usapan. Hindi katulad nung una, utos lang po yun ng IBF, mandatory lang si Ennis ni Terence Crawford. Pero ngayong sinasabi ni Eddie Hearn na handa niyang i-push ang sagupaan ni Ennis at Terence Crawford, medyo malaki na po yung posibilidad ngayon na matuloy ang bakbakang ito.